Yun. Meron naman tayong unit na C B R one fifty R. Ang gagawin naman natin dito ay kakabitan natin itong slider. Ayan. So may dalawa, may kasama siyang dalawang mga bolts saka bracket. Huwag na yan. Ito. So ngayon ay magkakalas na tayo ng cover. At may isasama pa pala tayong ikakabit. Itong kanyang radiator cover. Pare, ito muna. Mamaya dyan. So natanggal na po natin yung cover. At ito na ang tatanggalin natin. Yan, dalawa. So yun. Lalagay natin yung dalawang spacer. Asan na yung isa pare? Yan. Yung maliit dito. Tapos yung malaki dito. Ano? Lagyan tornilyo. Ang position nga pala ay nakataas, nakaganyan. Okay. Higpiti. So yan. Nakaganyan siya. Ito yung nakaganyan. Ito sa kabila.
May D B release. Ano? Palitan natin.
Wag na. Napangit.
Anong problema niya kay Bumre?
Slider.
Pwede.
Pangkabit. Ito, parang pag natumba,
Hindi magasgas ng clearance. Kaya ano gagawin?
lalagay.
May ano naman, oh. Tingnan mo.
<laughs>
May vulcanize.
Vulcanize.
May tao pa rin.
Andun ang module nito sa ilalim.
So ganyan ang lagay ng kanyang bracket. Tatanggalin nyo itong stock na dito. So ayan, ikabit na rin natin yung kanyang radiator cover. So ito lang, tinanggal natin yan, tapos sinalpak na. Bearings, balik. Ito, ikakabit na natin to. Ayan. Tatanggalin natin yung alin para makontrahan. Okay. Ayan yun, oh.
Saan na? Ano sa lura?
Okay. Kakontrahan natin dito. Box ang gamitin. Yan.
Hindi may ikot pa rin ko.
So kung maikot, hawakan mo yung ito. Mm.
Yan.
Okay, fix mo dyan. Pataas. Hmm.
Maluwag?
Paluwag pala yun. Pababa pala.
Malambot pa rin.
Oh. Anong malambot?
Lambot pa rin eh.
Mahigpit na.
Hmm? Lambot eh.
Nasama lang yung dulo. Okay na yan. Kaya, birahin mo nga. Okay. Ay, putol na. Mahina klase. Okay na siguro yan.
Tapos, saan ko lalagay yan eh?
Okay, kabit eh.
Ay, Ma'am Arnie! Dapat siguro ito ang tornilyo.
Mamaya, wag mahigpit na ang tubig. Plastic. Slider. Kaya slider na slide. Ito natin yung radiator cover saka yung slider. You know. Kabilaan, kabilanan.